Higit 4,000 mga residente sa Davao ang apektado dahil sa Bagyong Kabayan. Isa naman ang naitalang nawawala. Iyan ang ulat ni Claudette Loreto.
Walang nasugatan, ngunit tatlong kabahayan ang nasira matapos magka-landslide sa Barangay San Rafael Prosperidad sa Agusan del Sur kahapon, bunsod ng hagupit ni Bagyong Kabayan na naglandfall sa Manay, Davao Oriental. Sa ibang bahagi ng Agusan del Sur, lubog sa tubig baha ang iilang paaralan. Kahit ang mga kabahayan ay di nakaligtas sa hagupit ng bagyo. Sa Manay, Davao Oriental, makikitang tila sumasayaw na ang telecommunication tower na ito dahil sa lakas ng hangin. Sa probinsya pa rin ng Davao Oriental, kabilaan ang isinagawang rescue operations kahapon sa mga naging biktima ng bagyo. May mga natala ring landslide. Bumigay na rin ang isang tulay sa Lamyawan sa munisipalidad ng Caraga dahil sa lakas ng tubig baha mula sa Lamyawan River. Ang tulay ang nagkukonekta sa mga residente mula poblasyon papuntang Barangay Pitson. Ngunit sa update mula sa Office of the Civil Defense 11, dahan-dahan nang humuhupa ang tubig baha sa lugar, kaya't anumang oras ngayon maaari nang makadaan ang mga sasakyan sa lugar.
Nga tungod sa naputol nga tulay sa Barangay Lamyawan, Municipality of Caraga, according to the mayor sa istorya namo gabi, adunay mga 7,000 ka tao na isolated. Wala gid sila nabahaan, but tungod sa naputol ang tulay, na-isolate sila, no? So meaning, unless na mo subside ang baha, no? They continuously to become isolated. Pero sa akong tan-aw, knowing the place, the traditional naman diha, pagbaha, 2 to 3 days, mo subside naman. So hopefully dili pod sila maapektuhan in terms of food, no? Kay
Maliban sa tulay, ilang daan din sa Davao Oriental at Davao de Oro ang apektado. Samantala, 12 kabahayan ang nasira. Dalawa nito totally damaged. Ayon sa OCD 11, walang kuryente sa Manay at Baganga, Davao Oriental. At may mga isinasagawa pa rin clearing operations, partikular na sa Caraga. Sumatotal, aabot sa 925 na mga pamilya o katumbas ng 4,145 katao ang apektado sa bagyo. 757 mula sa limang barangay sa Davao Oriental. Samantalang 168 families naman ang mula sa Davao de Oro. Mahigit 300 na pamilya rin ang nasa mga evacuation center. Isang residente naman mula sa Manay, Davao Oriental ang patuloy na pinaghahanap ng otoridad matapos na naiulat na nadala ng rumaragasang tubig.
Missing pa siya kay wala man nakita ang body. Taga Barangay Holy Cross, Municipality of Manay, no? So according to reports that according to the wife, ang iyang bana tungod kay baha adunay mga lubi nga maanod. So nag-collect siya og mga lubi.
So what happened was na nadala siya sa tubig.
Patuloy pa rin na inaalam ang kabuuang halaga ng danyos na iniwan ng bagyo. Claudette Loreto para sa Bayan.